Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa puso ko. Ikaw pag-ibig ko, ikaw. Wow, sarap! My goodness, saktong-sakto ay nagugutom na naman ako dito ay. Masarap na lechon!
Hi, sir. Good morning. Lechon, sir.
Oh my goodness, saktong-sakto kumakalam aking sikmuray. Gutom ako. Abay, masarap ang lechon nyo dito, mamay.
Siyempre naman, sir. Masarap. You can try some, sir. Pwede mo naman tikman to eh.
Pwede ba matikman to ay?
Sure, sir. It's free.
Mm, masarap nga. Magkano ba yung kilo ng lechon dito ay?
Only seven hundred pesos, sir, sir. Very affordable.
Oh, napakamura.
Ilang kilo sa'yo, sir?
Abay, kahit magkano kilo.
Five kilos? Okay.
Gusto kong pakyawin lahat to, mamay. Hindi ba sa'yo yun ay?
Sige, sir. Sure. No problem.
Ah, sige, mapakibalot lahat yan ay. Oh my goodness! Ma'am, kilala mo ba yung babae niyo, eh?
Sino, sir? Yan? Ah. Pwede mo naman kilalanin eh. Parang kanina pa yan dyan eh. Parang may hinihintay. Try.
Abay, sige, mamay. New Year na New Year at meron na naman nakita magandang dilag ngayon ay.
Abay, miss, puso pa para sa'yo. Puso ko yan eh. Handa mo bang kainin ang puso ko eh? Abay, mag-isa ka lang ba dito eh? Abay, kawawa mo naman eh. New Year na New Year at ikaw mag-isa eh. Pwede bang tapayan kita ngayon dito ay? Ah, sige, kukuha ko ng upuan ay. Abay, miss, pwede bang matanong yung pangalan mo ay?
Oh, ako si Lorani Dilima.
Lorandi?
Lorani.
Lorani Dilema. Abay, ako nga pala si Kit ay. Ang susungkit ng puso mo ngayong araw na to ay.
Susungkitin mga bituin para lang
Abay, miss, pwede bang malaman kung single ka ba ngayon?
Oh, single.
Oh, really? Abay, jackpot na naman ako ay single kasi ako ngayon ay naghahanap ako ng aking kapares ngayong New Year. Abay, pwede ko malaman kumusta yung New Year mo ay?
Okay naman.
Okay lang, anak mo malaman yung New Year resolution mo ay?
Um, think positive.
Abay, napakaganda. Think positive always palang gusto mo ay. Abay, alam mo mo ba yung aking New Year resolution ay?
Wala. Gusto ko malaman kung anong New Year resolution mo.
Abay, isa lang naman yung aking New Year resolution ay ang makahanap ng jowa na isang tulad mo ay.
Ah,
Giliw, di mapigil ang bugso ng damdamin ko.
Abay, pwede ko malaman kung taga saan na isang tulad mo ay.
taga-Toledo.
Oh, taga Toledo. Abay, buti, nandito ka na sa puso ko ay.
Dito, dito sa puso ko.
Nakikinig ka ba ng music ay?
Hindi.
Abay, gusto bang kantahan kita? Ano bang paboritong kanta mo ay?
Wala akong paboritong kanta.
Abay, ito lang ang aking paborito kasi ay.
Favorite, my favorite, my favorite, my favorite girl.
Sige, mukhang tensyonado ka ngayon ay. Meron kang pawis, papahiran ko yung pawis mo ay.
My favorite, my favorite, my favorite, my favorite girl, my favorite girl.
O, sa'yo na yan ay. Sige, abay, ready ka na ba makarinig ng magandang musika mula sa akin ay?
Sige, sige, sige.
Sige, kakantahan kita ay. Huwag kang kukurap ay.
Oh.
Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa puso ko. Ikaw, pag-ibig ko, ikaw.
Abay, kumusta naman yung aking boses eh? Okay lang, okay sa'yo? O sige. Abay, nagugutom ka ba eh? Abay, parang kulang itong puso mo eh. Waiter! Oh, sakto-sakto. Thank you so much eh. Ito ay sakto-sakto na. Tatlong puso para sa'yo. Alam mo bang ibig sabihin niyan eh? I care for
Kanino?
for you.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis.
Waiter na naman.
Excuse me, sir, ito na yung order mo. Pinakamasarap na lechon galing sa Ablings Lechon.
Abay, thank you so much eh. Napakasarap. O, sige, kumain ka na eh. Para sa'yo.
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama. Ang hanap ko noon, ibang iba sa ngayon. Ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko?
Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin man ang mundo, ako'y babalik, babalik sa'yo. Tanging ikaw.
Abay, bago natin tapusin yung ating video mga kasiga, abay, nais po natin ipakilala sa inyo yung one of the owner ng Ablings Lechon dito sa Talisay City Branch. Eh? Let's welcome um, Kati Mesa! Abay, mag-say hi, hello ka sa ating mga kasiga, eh.
Hi! <laughs>
Ay, ano bang gusto mong sabihin, ma'am, sa ating mga kasiga? Paano ba nagsimula itong Ablings Lechon, eh?
Ablings Lechon, nag-start ko diri is nineteen nineteen ninety-four, yeah, yeah, nineteen ninety-four. Nag-start pala mi diya sa may parking lot sa Tabunok.
And then until now, naa pa gihapon mi sa Tabunok.
Ay mapalakpakan na buhay na buhay pa yung mga Ablings Lechon. Lumalakas ang pwersa habang kumakain ng lechon. Yan ba yung mga best, yan ba yung best seller, meron pa yung ibang putahe, yan ba yung mga best sellers eh?
Ah, syempre ang bestseller una lechon. Tapos kaning dinuguan. Naa man mga lain-lain diha nga mga putahe nga pwede sa nila mapilian para dili sad sila maboring ba. Na sila pwede ma kuan mapili gawas sa lechon naa poy lain nga mga menu nga lain nga pwede nilang ma choose.
Ay, ano pa hinihintay nyo mga kasigay? Dito na located dito sa Lagtang, Talisay City, Cebu. Ablings Lechon. Abay, thank you so much, ma'am. At binigyan mo kami ng chance na may picture itong inyong lechon nandito sa Talisay City, Cebu.
Salamat sad. Thank you so much for choosing us also.
Abay, dito na tatapos yung ating video mga kasiga. Kung kayo natuwa na siya, huwag niyo kalimutan mag-like, share at mag-comment. Huwag niyo na kalimutan mag-follow sa page nila, Ablings Lechon. Kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Ericson Conner. Thank you, ay.
Yeah, follow and subscribe or like. Thank you.
Ng puso araw-araw, aminin ko na sa'yo ngayon lang nakaganto. Ako'y babalik, babalik, babalik pa rin sa'yo.